Ano kaya mabili? Uy! Mare! Diyan ka pala, mare.
Uy, pare! Dito ka pala.
Mukhang, mukhang inaadya, mare, na magkita tayo ah.
Ako pare, kunyari ka pa, baka sinusundan mo lang ako ha.
Hindi. Napadaan lang talaga ako dito.
Naku, eh, ano ba ginagawa mo dito pare? At napadaan ka.
Hindi, bumili lang ako dito, mare.
Binili, ano binili mo?
Brief.
Ah, brief?
Oo, eh, alam mo naman eh, nakakahiya na eh, pag uh, bumibisita ako sa inyo eh.
Aba, asensado si pare ha.
Oo eh.
Pabili-bili na lang ng brief ha.
Sino siya nga pala, sino kasama mo dito?
Ala, mag-isa ko lang eh.
Ay, mag-isa mo lang dito. Eh, nasa si pare?
Oo. Ay nako, alam mo na may pare mo na yon. Hindi mo lagi mahagilap.
Ay, ganun ba?
Hindi mo rin makasama. Pare, tignan mo, ano ba ang magandang size?
Ta Tama-tama pala, mare, yung pagtapat natin. Yan ba binibili mo, mare?
Oo pare, para bago na at maganda-ganda.
Ganun ba, mare?
Push up. Nang lumaki-laki.
Siya nga pala, mare, parang gumaganda kaya ta, mare ah.
Hindi totoo yan.
Naku, ito naman pare naman eh.
Panty ba yung binibili mo, mare?
Bola lang yan.
Naku, oo pare, oh.
Matibak? Mukhang tibak, mare, yan ah.
Kasya ba pare?
Mukhang, mukhang magpapalit ka na ng ano, ng panty ah.
Oo pare, nakakahiya eh.
Ah.
Siyempre, bagong shape, kaya dapat bagong panty.
Oo, pagka minamasahe kita doon eh, kikita ko yung mga panty mo eh. Siguro nahihiya ka na, ano.
Pare naman, kasi sabi mo mga ganun, nakakahiya.
Tsaka pala, mare, bumili na rin pala ako ng ano, langis.
Ay, talaga pare?
Oo. Para pagka, eh, tama-tama.
Eh, kailan kaya magamit pare yan?
Nandun ba si pare mamaya?
Ala nga pare, umani eh.
Saan ba? Sa trabaho?
Oo, sa trabaho na naman.
Ay, ilang magtatagal ba siya doon?
Hindi ko alam, mga ano siguro, mga five days o one week.
Ay, tama-tama pala, mare, talaga. Saktong-sakto yung pagkakita natin, mare. Eh, bagong-bago yung langis na binili ko para pagka pupunta ako sa inyo, eh, automatic may pampadulas ka agad.
Naku, talaga pare.
Sira ulo.
Napakagaling mo laging chechempo. Alam na alam mo kung kailan ka susulpot at pupunta.
Malak Malaki na nga, mare, binili ko eh, para ano eh, sulit eh.
Eh, saglitan lang yan pare. Alam mo naman na gamit na gamit natin yan.
Mukhang blooming ka ngayon, mare ah.
Hindi naman pare, ikaw naman.
Hindi totoo yan.
Ano ba yung sakay mo, mare?
Bola lang yan.
Ala, namasahe lang ako.
Ay, namasahe, saktong-sakto pala, mare, sumabay ka na sa akin pag uwi ako.
Talaga ba pare?
Oo, para hindi ka na mamamasahe, tapos diretso na tayo sa inyo.
Naku, eh, si Kumare. Ala ba si Kumare?
Eh, wala. Busy lagi yun, nasa may trabaho yun.
Ah, sigurado ka na.
Tatlong araw doon, no? May meeting sila, deban sila.
O sige pare, makasapay na ng makatipid ng pamasahe.
Ayun, tama-tama eh, diretso masahe na, ano mare, no?
O sige, may bibili ka pa ba?
Ay, may dadaanan lang akong brief doon.
O sige pare.
Oh, paano, mare? Kumain ka na ba?
Hindi pa nga eh.
Eh, tama-tama, mare, may dadaanan tayong masarap na kainan doon bago tayo umuwi.
Manlilibre ka ba pare? Baka naman ako na naman ang may sagot dyan.
Abay, syempre naman. Kasasahod ko lang. Alam mo naman tayo, kontraktor.
Ba? Kaya pala.
Kontraktor na mga piyon.
Sige na nga, tara na pare. Nagugutom na ako nang maitry na yung langis mo.
Gugutom ka na talaga, mare. Oo, gamit na gamit na, mare, sigurado to.
Ano, tara na, doon tayo dumaan.
Sige, sige, tara.
Tara na. Okay, lagay mo na dito yan. Bumili na rin pala ako ng thermos para pagka magkakape tayo, ano.
Ikaw talaga pare, eh, kumpleto.
Oh. Saan ba yung daan, mare?